Ito ni Ninang Ellen para sa kwarto ni Auntie Milda.
<laughs> Isa kasi
Eh, tiles na.
Hollow block, may pa-tiles pa.
<laughs> Okay na, Kaspa. Yay! Ah, wow.
Grace Lee Estorque.
Ara na, tawag Kaspa. Oh, ano din Kaspa?
Aprilyn Samontiza. Bibi Berbigan. Delia Ako.
<laughs> Ayan, oh, Claret.
Ging Ging de la Cruz. Irish Ichivaria.
Mana ilang Okay.
Dolly Dali
Ah, naganoy. La, sobra 50.
Inday Sagayno.
Ayan, gulog na.
Isidra Aldaya. And last, Adelino de la Cruz.
Next. Oh, ang hollow block sa.
Ang hollow block, hollow
Ang mga tiguang no karang nagsigyaw-yaw, unahon jud daw sila.
<laughs> Ang hollow block. Sige na, tawagan na. Ala, kalisod. Wow! Nagkalisod.
Nagkalisod,
Nagkalisod na, oh. Napang ipahabol. Ipahabol.
Akong boyfriend, nagpaabot niya ti ay. Ay, basimento ni Ninang Ellen. With tiles. With floor wax pa dyan. Regalo, di mo regalo. Ti uram, dalaga ti uy.
Wala man. Ala.
Na, uy.
Ala.
Ano pa? Okay, picture, picture muna.
Ang tiles, ang tiles, si Raya kay Mabuak. Ang tiles.
Oh, talo ba? Murag berber.
Ba't ang GC?
Oh.
Pampagay sa bukog. Picture, picture. Ayan. Nandito na ang family de la Cruz.
Mati! Ay, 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 ay.
Waki! Palakpak naman dyan! Acknowledging the arrival of Cholo.
Background, babe. Kasi mo, Pagkuhan yung YouTuber, babe.
Happy birthday. Okay na, ma'am. Okay na, ma'am. No problem, ma'am.
Pwede ka YouTuber. Ay, pwede na ka magkuan, mag-text. Ay, sorry. Oh, regalo, regalo ante ay.
Patay! Asa na ang halok ni Adelino de la Cruz? Kung may regalo, halok sa bugan ni Auntie Milda de la Cruz. Nasaan na ang escort? Adelino de la Cruz? Angkol? Yun, hubog na daw siya. Ay! Palakpak!
Woo! Nakabarong! Ah, dance!
Palakpak ko gusto! Okay, stop ang music! Yes, halok! Stop ang music! Okay. Bago mo hawa, message sa nga makadulot sa iyang dughan.